Ari, pre, oh. Kita mo na eh. Banyos ni. Oh. Ginhatag ni sang amigo ko nga si Gaming sa Bacolod. Dira nag-obra sa NGC sa Bacolod. Oo, natag ni sa akon sa nagligad pagkita na namon. Grabe niya. Oh, banyusan ka niya, pre. Gahana ka pa lang niya banyusan sini. Ah, ayo na yung palanakit sang kalawasan mo kag mga kaso-kasuan. Oo, terrible. Kag gapadugang pa ni alam. Kabalo ka ngaa? Sus, ang nagligad, sang ang kita na sa amigo ko, nagreklamo niya, pre, ang akon nga bata, pwerte ka mango. Siling ko nga, oh. Hambal ya, pinamangkot ko, pre, ang akon mo, pinamangkot ko 3 plus 3, ang sabat sa akon, 8. Siling ko, ati, mango na, pre. Mango, sunod gid sa imo. <laughs> Pero pinainom ko sini. Oh, siling ko, pre, may solusyon ta da, ari. Paimna niyo. Hatag na sa amigo ko nga si Gaming. Pinainom namon, pre, ang bata ya. Sus, gadulubling kaalam. Balo ka ngaa? Pagtapos siya tumar sini, pre, pinamangkot ko bata. 3 plus 3, ang sabat sa akon, 12. <laughs> Perte, dulubling kaalam sa bata ya, tumar sini, oh. Te, may ari ka na eh.